Ayan, good morning po. At pang sampung araw na po itong binuhusan po natin ng slab. Pang ten days po ngayon. Ngayon po ay may trabaho ulit sila. Nagtatanggal po naman sila ng porma doon sa itaas. Ah. Ng porma ng haligi sa third floor. Mamaya po tayo makita at baka po tayo mabagsakan ng kahoy. Doon sila pinagkakalag ng ano, pamorma. Ay ito po yung daan na paakyat ng hagdan. Safety first po muna tayo. Ayan po, si Ninong Boy po ang naririyan. Tapos si Kuya Will. Nariyan din po si Tilat ni Kuya Edgar, saka po si Kuya Boy. Ayan, at dito po naman ay nagkakalag si tatay ng ano. Kakalag po si tatay ng mga ano, tambakan dito. Ito po yung ginawang tambakan ng mga ano, mga gamit na mga kung ano-ano. Kinalag na po ni tatay para daw po hindi nakakapiit. Maganda po yung aming pagkakabuhos diyan. Talaga po ngayon ano, wala pong ampaw yan. Talaga pong dasik na dasik. Dapat si Tilat po naman sa itaas ay nagtitibag po doon sa may gilid ah. Hindi po lang tayo makakita at marami po nalalaglag na ano, na mga bato-bato. Gawa po naman sila may tinitibag. Mamaya po tayo umakyat pagka po wala nang nagpupukpok sa taas.
So yan po, at sila'y nagtatanggal na ng forma.
Ganda naman ang pagkabo sila ng haligi.
Ganda nga, napakakinis.
Napakakainis.
So yan po, ito nga po ay ilang araw na napatigil dahil naghintay pa sila.
Oo.
Pwede ako umakyat? Pwede ako umakyat? Pa ako po'y aakyat. Oops. Opya, opya, opya. Ay, tatanggal na pala ang kuya dito. Kuya, hindi pa naman hirap umano ah. Umakyat. Ayos na.
Silat! Akyat akate.
Ang putang kuya Edgar pala dito nagtatanggal na itong mga tukod ah. So ito nga po pala yung tatlong haligi na binuhusan po nila noong nakaraan.
Yan. Yan. Yan.
Ito po, napakaganda ng pagkakabuhos nila. So yan po, at katulong nga din po pala dito si Tilat ngayong magtrabaho. Yan. Yan po't mga tinatanggal na nila itong mga pamorma. At dito naman po nila ilalagay ah, sa isa.
Kami. Yung tubig niya. Yung babae yun.
Yan po, at ako yung nagluluto ng pamerienda sa kanila. Hot cake po uli ang tinimpla po namin ngayon. Tapos po ay juice.
Hot cake na kapinggan.
Ang ngiti si Mama, walang ngiti.
Si Nini, nakain ng merienda.
Ang ginawa mo sa taas.
Nagme-merienda ikaw, Nini.
Lalo siguro pag tunak.
Gusto mong hot cake?
Ang motor.
Ay, sa nge.
Kanina pa nga ito ni Papa, marami.
Matibay talaga yung ni pare mo, may baong ba ako uban.
Yung pasok kina eh.
Pinag-aralan na yun.
Naalala sabi ko, kaya kaya gagutin ko, nagtatawagan na lang ako dala, sabi ko yung baka may wala. Baka may wala. Yeah, eksaktong dating ni Rico. Ay, saan na nanay mo? Hindi na sumagot. <laughs>
Kumagay may dala na siya uban talaga.
Tumimidya lang kami.
Iya.
Para sa papel.
<laughs> So yan, ito po ay last na saklang na.
Si Karen eh.
Tapos ay kahapon. Di naman sa Ilaya.
Eh, dito may maganda din naman, dito nagsisimula okasyon eh. Ito bas na ito ah.
Yan po, at dumating na po yung bakal pang in-order ni Kuya Buyit. Ito po yung mga panghaligi pa. Saka po pambiga rito sa third floor.
So yan po, at nagpa-deliver po ulit kami ng bakal.
Sabi mo na rin ako.
Iyo.
Abo, ay daling dali. Ihulog lang ng hulog. Hindi, dito mo muna.
Pot. Ah, dito na lang muna.
Paano natin i-area? Gamit ka pa yung stationary.
Abay.
Ibig sabihin pala ito ay, ano, one hundred plus. one hundred five piraso.
Oo, oh, ay di. Ako masigay muna magpailang ng thirty minutes. Tubig na malamig.
Yan po, tayo po naman ay magluluto ng ano, pusit na pampaulam sa kanila.
Tapos po dito yung may tirang pa ng lechon na galing kay Kuya Buyit.
Asala ko ng may tahong dilaw, diyan isa. Isang may tahong dilaw.
Ay atin pong ipapaksiw po ito. Ulam din po nila. Ayan.
Okay, yung maliit lang.
Siw.
Yan po at uh, isang oras na laang po at malapit na po ang tanghalian na uli.
Okay.
Kaya po kami mag-asawa ay magluluto na po ng aming patanghalian. At ang aming po ngayong lulutuin ay ano po, adobong pusit. Tapos po, yung asawa ko naman po ay magluluto na yung, yung dala po ni Kuya Buyit na ano ah, yung lechon.
Ano na Kuya Buyit? Lechon.
Ano na yun? Lechon paksiwhan ang luto.
Lechon paksiw.
Ayan, lechon paksiw po ang luto ng asawa ko.
Sa akin.
Sige, dala mo ito.
Sa akin yan.
Paano nga? Ano, tayo po ay magluluto na rin ng paksiw.
Ako na magbablog. Yan po sila papay.
Kaya pala madami yung dala na Kuya Buyit lang.
Yan po sila papay nag-vlog. Nag, nagluluto na po ng pinaksiw. At subukan po ninyo mag-birthday ang mga anak ninyo at kayo po yung may lechon din. Pwede na po. Ilagay na po yung lahat ng toyo at wala na daw po kaming toyo.
Naubos na.
Naubos na po. Di ba po kami gagamit namin ng malaking, malaking toyo? Di po naubos na din. Kaya po bibili na rin kayo ng mga malaking malaking.
Gusto ka na magsabawan eh.
Wait po.
Kaya mo gusto nila may...
Ano po ah. At
Bumalik ka muna sa Ate Mad.
ako muna po ay maglalaro.
Bumalik ka muna sa Ate Madil ng, post ng ano ay.
Nang ano, mama? Nang ano, mama?
Yan po, lalagyan natin ng Mang Tomas.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Yan po, ang ating ipangasim ay sa halip po na suka ay sinigang mix po.
Nasaan na yung ako card?
Lalat ko na pala yung Mang Tomas.
Lahat mo na.
Para malasa. Lahat na po natin.
Lalagyan mo ba yan ng ano, sili?
Hmm. Ano ba?
Ay! Ilan mahal? Dalawa.
Mga mga tatlo, apat. Magkano na ito sili?
So yan po't malapit nang maluto itong aming paulam. Ah. Lalagay ko na lang yung ating ano ay gulay. Yan po. At nilalagyan na rin po ng asawa ko ng mga pampalasa.
Lalagyan natin ng pampalasa. Ang masarap na
Yan na po. At luto na ang ating pinaksiw na lechon. At ito po, luto na rin po ang aking adobong pusit. At yan po sila atin ang tatawagin para po sila makapagtanghalian ng maaga at sobra naman pong init.
yan, kain na po tayo. Luto na po yung ating mga paulam sa ating mga nagtatrabaho.
Kain na!
Kain na na po.
Paano yung sa anakan?
Yan po at tayo ano, may turdan na
May tupi.
Ano yung sana mo pang
panghimagas nila.
Hindi maiwasan.
Ito po ay ah, sariling ani. Oo, oh, kakain na!
sarili ko?
Ngayon po yan, ano, eleven thirty na. Hindi na pong tatawagin yung mga
Kila ba ito ah? Ano lang ngayon? Pwede na ako sa'yo.
May meron pa sa may taling ko na.
Pera ba? Pera bali.
Dati mahaba ni.
Mga pera bali.
Ha? Kaya tatanggal ay. Siya nung. Tubig. Tatanggalin mo, tatanggalin mo ang lahat. Ha? Tatanggalan ko na. Nakahanger lang po hindi.
Ganito na. Ang ganda.
Na ito.
Batok.
batok. Tinira ko na yung ano, yung dalawang ko na.
Bato.
Ilan ba na akong bunso ko? Wala. Ita.
Talagang malalit yung aking balat, lalo.
Hello.
Yan.
Ha?
Kalanik, uho.
Kasi ganun pa rin
Kala ko na ako, uho. Mapula. Oh,
Five, five, five.
So, kain na, kain na. Ay, sasabay na rin po pagkain.
Ito ang pasok, gusto yung pumasok dito.
Yung kanin.
Uy, dito ka lumapit sa akin.
Kaya talaga. Abaho.
May pabinyag.
Baho ba? May baho ah.
At pagkakain nyo, may merienda pa tayo.
Ha?
May merienda naman. Hot cake ulit.
Oh, may terno.
Ay, makikisabay na po pagkain.
Saka ito lang tutugtog.
Kain na kayo.
Kain na tayo.
Walang gana pag nag pag, pag,
Hmm, baka may wala nang gana pagkain.
walang gana pag ano, pag wala kayong kaagaw.
Nagdala ko ng merienda. Kaya ko siya kakain.
Archong. Awa ka? Ikaw nagluto.
Wala rin yun.
Akala daw walang may-ari.
Baka na daw walang may-ari. May pa siya.
Saan lugar?
May pa siya eh.
May bakante sa may kala Jervin.
Dalawang mataba yun.
Mataba daw na sa bahay.
Ilang bata? Isa, dalawa. Ilang dumayo? Dalawa.
Isa. Hindi na bata.
Mahal, si Totoy
May dadala tayo lalagyan.
Akala daw ay walang may-ari.
Hindi, nakita ko na tayo na.
Yan ang advantage ng taga-taga ng Naka-ipon.
Naka- Nakaipon na nila.
Ay ka!
Ba ito yung matamis sa saging ah. Wow.
Paborito yun ni Mali ay.
Halika na, halika.
Yung pala naman si Joey.
Ha?
Ay, hindi daw niya mag-spray. Hanggang hanggang dito siya.
Ay, makukuha ng gamot.
Hindi, para mag-spray yata siya ngayon ay. Kanina, kahapon kayo mag-spray na eh, no, umaga.
Hindi, taas. Hindi niya kita yung palay ay.
Saan nga?
Makuha mo yung gamot pati na yun.
Sabihin ko, hiramin yung kay Bruce. Yung pang-spray. Wala siya sa baitang.
Kahapon na daw kami, mag-spray
Yung pang-spray ng, ng kuwan na, ng pagkarwash. Tapos parang bubukas sa
Napalambot na yung ibon mamaya.
Nalalaman ko yung gumana. Alam ko sa hapon, sa hapon.
Ha?
Hapunan.
Huwag nga makakalimutan yung bahod.
Bukas na. Ay, kukunin kami sa bawo.
Bukod ang manggagawa ni Kata at bukod tayo. Sabi, ano, sabi,
Mamay, basag yung plato.
Okay, may
Sumandal ka. Mamay, tapon iyan.
Ang ginagawa
Ay, napapalo ka na ng mama. Sumandal ka kaya. Ay, taga na yan. Umayos ka pa, tumataas ka pa.
Pagtadala ako, sige. Kudong na pagsusulutan ng aircon.
Oo.
Ginagawa na kay kata.
Kakalitan lang ng aircon yung kay Kuya Matos na kwarto. Kaya ano ng kwarto?
Ayan, so yan guys, magandang hapon po. Ngayon po ay alas tres na. Mahigit at ipagluluto na naman po ng merienda. Ako pinagbili kay kuya ng muffin. Ito po ay banana muffin. fifteen pesos po ang isa na yan. Sarili po yung gawa ng kuya ko. Mga O B bar, sa kanya po kami bumibili. Ay, ang nanay po ay oo. Ah. Kanila pong niyariyar pa ni tatay nung nakaraan na kamoting kahoy. Ay kanya daw pong bubula-bulahin at pamerienda rin daw po. Ayan. Ito po. Ang tawag po namin diyan ay bula-bola. Wow. Tapos po yung nilalagyan ni nanay ng asukal. Hello! <laughs> Oh, align muna, align. Align kay mama. Achay! Align! Achay! <laughs> Ay, erong, erong, erong. Erong, erong, erong. Ay, erong muna. Ay, hindi.
Yan po guys, magandang hapon. Update po ulit sa ating ano, pinapagawa. Yan po, ito, natanggal na po yung mga tukod dito ah. Ito po yung binuhusan namin. Yan po, sina Kuya Edgar po ay nagawa na ng hagdan dito sa ibaba. Sila ni Kuya Makoy. Ito po yung mga tinanggal na ni tatay ng ano, mga pako. Yan po yung porma para sa hagdan.
twenty centimeter.
Ganda na haba.
Hindi na eh.
Oo.
Ay, naku po, sakit ng baywang.
Po sinatilat po naman ay nag-ano, nagawa po sila ng ano, bakal ng haligi.
Hitman. Sila.
Yan, pwede po naman si Ninong Boy.
Papay lang. Papay.
Kagat-kagat po ang dila. <laughs> Ay, Kaya po, hindi na po tayo makaakyat sa taas at yung hagdan po ay inaayos na rito. Ginagawa na. Kaya po eh, may pattern na po sila ng hagdanan niya. Yan. Yan pong mga gawid na yan, yan po yung susundan. May, may saranggola pala doon na oh. Ah, pwede po pala si Kuya Will.
Papailang daw.
The last sergeant.
At the last Sergeant Villanueva.
Yan po, yan po ay binabakalan na rin po yung gitna. Ah, hindi na po tayo makakita at ano. Mahirap na pag-akyat. Wala na yung ating akyatan.
Nagbago ka mga rin, pisan. Hindi, tatay, di pa ko. Kala alam mo sa kasama nito na. Ay, si Kuya Will, kung may alam silang ranggong ganayon. Last Sergeant.
Po si tatay naman ay nagtatanggal po ng mga pako.
Patong hanggang saan?
Kasi
Pwede dito eh.
unang
Ano, papalasin ko ito at babawasin ko yun. sixty-nine. sixty-nine, fifty-one. Nasa dito ah. Siyete. Dati ito parehas ay. Babawasan lang ito eh. Dati ito parehas.
Yan na po, ayos na po yung dalawang pangharong dito.
Wala sa akin. Yan, may ngayon. Hindi pantay ang kahoy. Hindi pantay ang ibabaw. Pag binaliktad mo yung kahoy. Putol at wala, hindi abot yung mga doon.
Huwag mo nang isobrahan.
Sakto lang.
Oo.
Naka ano na. Di ba isuka na eh.
Kumbaga sa ibabaw ay marami bunutin, mahaba.
Ha?
Wala siya pa.
Wala ko doon.
Po yung mga posting na itayo nila. Tapos po yan po yung mga bagong bubuhusan namin sa kabila. Ba, alas kwatro na, merienda na. Ayun ang bumaba, alas kwatro na. Ito na po yung kanilang pamerienda.
Huli kunin mo yung sig doon.
Bola-bola. Tapos kukuha po tayo ng ano, drinks.
Bala kayo! Ano kayo magusto nila ito?
Ay, merienda na da, merienda. Bukas po ulit.
Matitigas na si Kuya Will.
Sila po yung ano ng four na.
Ang bayo, kami kaya na.
Mag alas kwatro na po. Ang oras po ngayon ay oh. Quarter, oh.
Kasi tatagay.
Minus singko para alas kwatro po. Sila po na may twelve thirty pa lang inaakyat na.
Hoy, maligda na kayo!
Sila po yung pagkakain na pahinga lang ng kaunti. Tapos po sila ay nagtatrabaho na kagad. Yan po, at nagmimerienda po si Nini
Dala ni sila. Ang barin. Mm. Mm. Yummy.
ng kamuti.
Mm. Akala siguro gagaya.
Yan po, tapos na naman ang isang araw ng kanilang trabaho.
Tuok na naman si Makoy.
Paring boy, banan, tinidor. Banan. <clears throat>
Bilo-bilo.
Siwasu, siwasu.
Magugustuhan niya ni ano ah.
Ayun na, lapad-lapad.
<clears throat> Bula-bulang ilaya.
Napag-alaga ko nga sila eh.
Sila ba alas kwatro hindi pa nakain?
Abay, oh. Sabi ko hindi ko nga alam.
Yung pala hindi makakain pag si Tilatay wala.
Ay, hindi, hindi
Iya.
Ah.
nakain niya. Malaki.
Ayaw.
Dati mga ganito lang kalaki.
Kaya kahit pakain mo ng tanghali sa amin, hindi na kain sila tayo.
Mag-ayaw.
Ay si, si Marmit nakakagat, di kasama yung asawa.